Nasunugang residente ng Isla Puting Bato sa Maynila nakatanggap ng libreng almusal mula kay Mayor Alfredo Lim. Mamayang alas diyes sa umaga naman, inaasahang bibisitahin ni dating Pangulong Estrada ang mga nasunugan. By live report si Maria Bulaklak Ausente. Maria.
Yes, Igan, patuloy pa nga rin yung tulong na natatanggap ng mga residenteng nasunugan mula sa Isla Puting Bato sa Tondo sa Maynila. Ang Manila Social Welfare tiniyak ang patuloy na pagtugon sa mga pangangailangan, lalo na sa pagkaing pang-araw-araw ng mga residenteng nasunugan. Mas organisado na rin daw ngayon dahil napakiusapan na ang mga taong panatilihing malinis ang kanilang paligid upang makaiwas sa pagkakahawaan ng sakit. Pinagtutuunan din ng pansin ngayon ng social welfare officers ang pangmatagalang solusyon sa pangangailangan ng mga tao. Mamaya ay magsasagawa daw sila ng survey upang malaman kung gusto ng mga tao ng relokasyon. Samantala, kanina ay may pinamigay na rin na agahan sa mga residente na lugaw mula yan sa tanggapan ni Mayor Alfredo Lim. Maaga pa rin kanina ay uh, naglilinis na rin yung mga tao dito sa Delpan Gym. Nahihirapan man daw ay kailangan pa rin nilang magtiis. Ang iba hindi naman uh, maitago yung excitement dahil bibisita nga ang napapabalitang tatakbong alkalde ng Maynila na si dating Pangulong Erap Estrada.
Preparation lang yun para dun sa long-term plan, which is supposedly relocation. Pero dahil ito ay pag-uusapan pa, um, mas, ma mas maigi na na ma-prepare yung mga data na kailangan.
Oo naman. Basta makakatulong sa amin. Lahat ng nag sa ano, nakakatulong, eh, tatanggapin.
Ako naman yung kailangan ko, Diyos ko, wala, lalo ako, wala akong asawa, nagsusulo ako. Oh, sino mag-ano sa akin? Kailangan ko sarili ko rin ilaw.
At tulad nga ng iyong nabanggit, uh, Igan, bandang alas diyes ng umaga inaasahan yung pagbisita dito ni uh, dating Pangulong Erap Estrada. At kanina nga nakita natin yung kanyang advance party na, na tumitingin kung saan daw sila pupwesto ng kanilang mga gamit at mga pagkain ipamimigay sa mga residente. Sa mga oras na ito ay uh, namimigay na rin ng mga damit ang mga social welfare officers dito sa mga residente ngang nasunugan, lalo pat kailangan talaga ng uh, damit, lalo na ng mga bata na nakalinya dito. Yan na muna ang latest mula dito sa Maynila. Balik sa'yo, Igan.
Maraming salamat, Maria Bulaklak Ausente.